Sa gitna ng mga proklamasyon ng mga nanalong kandidato sa local election, hindi naiwasan ang tensyon sa pagitan ng mga kandidato pati kanilang mga taga-suporta. Sa Iloilo naman, idineklarang panalo ang isang mayoral candidate na nauna nang nag-concede. May report si Sherrie Ann Torres.
Ganito ang naging tagpo sa Calamba City Hall sa kasagsagan ng canvassing kahapon. Sumugod ang mga taga-suporta ni Mayor Albert Severino Lajara na maungusan siya ng katunggaling si 2nd District Representative Justin Mark Chipeco.
Ang sabi nila, oo, kay Binoy ang tao, amin ang Comelec. Ibig sabihin, nababayaran ng Comelec? Unfair naman yon.
Itinanggi ng COMELEC na may anumang anomalya sa bilangan.
It is but natural doon sa isang kandidato na yung unang release ng results ng PCOS, eh antimano lamang naman ng Chipeco. Kasi yung sinasabi niyang lamang siya ng, umabot ng lamang yung niya ng 4,000, nasa middle ano na yun eh, ng transmission.
Sa huli, naiproklama bilang mayor-elect ng Calamba si Chipeco. Vice Mayor-elect naman si Roseller Rizal. Ramdam din ang init ng tunggalian ni na re-electionist Governor Lilia Pineda at Among Ed Panlilio sa Pampanga. Ito na ang ikatlo nilang paghaharap sa politika. Sa official tally ng BOC, malaki ang naging lamang ni Pineda kay Panlilio. Kanina, ipinoklama ng panalo si Pineda.
Kampante naman ako eh, kampante ko at alam ko naman na nagbigay ako ng serbisyo sa mga Kapampangan. So tinitignan ko talaga kung ano yung magiging desisyon nila sa akin.
Tanggap naman daw ni Panlilio ang pagkatalo. Gayunman, itutuloy raw nila ang asuntong vote buying laban kay Pineda. Itinanggi naman ni Pineda na namili siya ng boto. Pasado alas 8 naman kagabi, iprinoklamang gobernador ng Cavite si John Vic Remulla. Nanalo namang vice-gobernador ang running mate niyang si Jolo Revilla. Sa kabila yan ng di pa nakakanvas na mahigit 100,000 boto mula Alfonso at Silang. Sa karera sa pagka-vice-gobernador, di na ito makakaapekto sa resulta. Pero iba ang kaso sa gubernatorial race. Mahigit 80,000 boto kasi ang lamang ni Remulla sa katunggaling si Ayong Maliksi. Paliwanag ng BOC, natali na sa municipal level ang mga boto at lumalabas na talagang panalo si Remulla.
Kaya nagpapasalamat kami kay Congressman Maliksi na very magnanimous siya in defeat at kinikilala niya naman ang sistema na tama nangyari. I will always be a senior advisor to everyone in the province dahil siya ang pinaka-experience sa lahat ng politiko. Pero nasa kanya, my hand is out. I will wait for his advice. I will value his advice. Hintayin ko lang siya kung kailan siya ready makipag-usap. And I'll ask him what needs to be done and I will get his viewpoint.
Ang dalawang magkatunggali naman sa pagkaalkalde ng Maasin, Iloilo, nagkatalo sa 5 boto. Nauna na nag-concede si re-electionist Mayor Mariano Malones Sr. sa pag-aakalang hindi na niya mahahabol ang lamang na nakalabang si Attorney Elben Marlon Malaga. Pero nang matapos ang bilangan, siya pa pala ang panalo.
So siguro sa pagpangamuyo nadala siguro ina, no, nga ginhatag gyapon sang higayon sa aton nga magdumala sa banwa sang Maasin.
Plano naman maghain na electoral protest ni Malaga.
Kung madinalag-on ang protesta, nagdaog kausata.
Kung maperde ang protesta, batunon ta nga ang Maasin hindi gusto magbugtaw.
Sa Sarangani, naiproklama na rin panalo ang mag-asawang Manny at Jinky Pacquiao. Muling mauupong representative ng Lone District si Manny na walang nakalaban sa posisyon. Vice Governor naman si Jinky.
Humihingi kami ng tawad kung may nasaktan man kami, may na argabyado kami o nasaktang mga tao sa panahon sa pangangampanya.
Kasi before the campaign started, di ba, nag-umpisa na ako na para sa livelihood nila. So pagpatuloy ko yon kasi importante yung work.
Nakangiti naman dumating sa Shariff Kabunsuan Complex sa Cotabato City si incumbent Maguindanao Governor Esmael Toto Mangudadatu. Muli siyang uupong gobernador matapos niya manalo laban sa nakatunggaling si Sultan Kudarat Mayor Tucao Mastura.
At kung ano man yung nasabi ko na medyo pabigat sa puso niya at medyo hindi maganda, ako po'y humihingi ng paumanhin sa kanya dahil election lang yon.
Sherrie Ann Torres, GMA News.
Naiproklama na rin bilang Congresswoman-elect ng 2nd District ng Pampanga si re-electionist Representative Gloria Arroyo. Pero dahil naka-hospital arrest siya, ang kanyang abogado ang tumanggap ng proklamasyon.